May kakaibang liwanag na naman sa kalangitan na nagpapakita sa iba't ibang parte ng mundo. Ano nga ba ang misteryo sa likod ng makinang na ilaw na ito? Hindi natin mapagkakaila na sa panahon natin ngayon, kakaiba na yung mga naglalabasan sa ating kalangitan. Marami mga naglalabasan ngayon na talagang hindi na maipaliwanag. Dahil po sa mga kakaibang bagay na yan na lumalabas sa kalangitan, marami ang nangangamba at natatakot dito. Tulad na lamang nito bago matapos yung taon na ito, merong mga kakaibang drones na nagliliparan sa iba't ibang parte ng mundo na hanggang sa panahon natin ngayon hindi pa rin mapaliwanag kung ano yung mga yon at para saan yung mga nagliliparan na yon. Ngayon, dahil sa mga drones na yan na hindi maipaliwanag, nire-relate po nila dito yung isa pang bagay na nagliliwanag doon sa kalangitan. Ang tawag po ng ilang mga tao dito ay orb o ilaw na nagliliwanag doon sa kalangitan. So may mga nagsasabi po, itong orb na ito o yung nagliliwanag na yon, ito raw ay maaaring anghel. Sinasabi po kasi kapag daw po sinum o tinignan sa malapitan itong ilaw na ito, mapapansin daw na parang yung hugis nito ay parang hugis ng mga anghel na sinasabi sa Biblia. May pagkakataon pa nga po na mayroong isang tao na binidyohan niya yung orb na ito at kinausap niya. So makikita po doon sa video na parang sumasagot, tumutugon o sumasang-ayon sa bawat sinasabi ng tao na ito yung ilaw na yon na binibidyohan niya.
Can you talk to me? Can you hear me? Jesus loves me. Oh, you know Jesus. You know Jesus. Jesus is awesome, isn't he? Yes, he is. God is good. God is good. God is good.
Ngayon mga kapatid, ano nga ba talaga itong nagliliwanag na ito doon sa kalangitan? Totoo nga ba na ito ay mga anghel mula sa langit? Sa totoo lang po mga kapatid, wala pa talaga nakakaalam kung ano nga ba talaga yung nagliliwanag na ilaw na yon. Iba-iba po yung paniniwala ng mga tao patungkol dito sa kakaibang ilaw na ito na nagliliwanag doon sa kalangitan na nakikita sa iba't ibang parte ng ating mundo. May ilang mga nagsasabi ito raw po ay plasmoids, ito po ay isang plasma energy na katulad ng sa bituin. Ang ilan naman sinasabi nila ito raw ay UFO na ang nasa likod ay walang iba kundi yung mga alien. Dati wala namang ganyan, pero ngayon nagpaparamdam na rin daw po yung mga alien na sila ay maaaring lumabas na sa pamamagitan ng kakaibang ilaw na yan. May ilan naman po sinasabi nila ito raw po ay isang uri lamang ng bituin na tinatawag na Sirius Star. Pero mga kapatid, marami pa rin mga naniniwala na nagliliwanag ngayon doon sa kalangitan, yun daw po ay walang iba kundi anghel. Kasi nga raw po malapit ito doon sa itsura ng anghel na sinasabi ng Biblia. So totoo nga po ba mga kapatid na yung nagliliwanag na yun sa kalangitan ay anghel?
Ngayon mga kapatid, kung tungkol sa anghel, di po natin pwedeng sabihin na yung nagliliwanag na yon ay anghel. Una po sa lahat, malayo yung ilaw na yon. Kung titingnan po natin yung mga video ng mga tao dun sa nagliliwanag na ilaw na yon, masyado pong mababa yung resolution, kaya hindi natin nalalaman kung ano nga ba talaga yung ilaw na yon. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na yun po ay anghel na mula sa langit. Malabo po yung mga video na nakikita natin at di natin naiintindihan kung ano nga ba talaga yung bagay na yon na nagniningning sa kalangitan. Kung pag-uusapan naman po natin dito yung patungkol sa kung ano nga ba talaga yung itsura ng mga anghel, iba-iba po yung interpretasyon ng mga tao patungkol po dyan. Yung iba po sinasabi nila na yung itsura ng anghel, ito raw po ay hindi katulad ng sa mga tao. Na madalas nga po alam natin, yun yung itsura ng mga anghel, na meron silang muka, may kamay, may katawan, may paa, at madalas nilalarawan po na yung mga anghel, sila po ay may pakpak. Ang interpretation po ng ilan, malalaman daw po natin kung ano nga ba talaga yung itsura ng mga anghel pag binasa natin yung Book of Ezekiel chapter 1. So doon, in-explain ko ano nga ba yung itsura ng isang anghel. So ano nga po ba yung sinasabi dito? Basahin natin yung Ezekiel chapter 1 verse 15 to 19. Nang tignan ko muli ang apat na nilalang, may nakita akong tig-isang gulong sa tabi nila. Ang mga ito'y kumikislap na parang topaz. Iisa ang ayos nila na parang ang isa'y nakapaloob sa isa. Ang mga ito'y hindi na kailangang ipihit saan man ito gustong pagulungin pagkat nakaharap kahit saan. Ang bawat gulong ay puno ng mga mata sa palibot. Paglakad ng apat na nilalang, kasunod ang mga gulong. Kapag sila'y tumataas, tumataas din ang mga gulong. So yan po yung paliwanag ng ilan na maaaring itsura ng anghel na sinasabi ng Biblia. Kaya tuloy sinasabi nila na yung nagliliwanag na yun sa kalangitan, yun po ay maaaring mga anghel. So yung nakita raw po ni Ezekiel na vision na yon na anghel, yun din daw po yung nakikita ng mga tao ngayon doon sa kalangitan. Parehong-pareho daw po doon sa sinasabi ni Ezekiel na kumikinang na ilaw. Yung patungkol po sa itsura ng mga anghel, di po tayo pwede maging dogmatic kung ano nga ba talaga yung itsura nila. So nakadepende po yan sa paniniwala ng ilan o doon po sa interpretation nila sa Bible. Alam naman po natin na merong iba't ibang mga klaseng anghel. So nakadepende po yan. Depende po yan sa konteksto na binabasa natin sa Bible. Mahirap po i-explain kung ano nga ba talaga yung tunay na itsura ng anghel dahil ito po yung sinasabi ng Biblia. Basahin po natin yung Hebrews chapter 1 verse 14. Ano ang mga anghel kung ganoon? Sila ay mga espiritong naglilingkod sa Diyos at mga isinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. Ang malinaw na sinasabi ng Biblia patungkol sa mga anghel, sila ay mga espiritu. So di po tayo pwede magsabi kung ano nga ba talaga yung pinaka-itsura ng mga anghel. Bagamat may ilang mga pagkakataon sa Biblia, in-explain ko ano nga ba yung mga anghel. So nirerespeto po natin yung paniniwala ng ilan patungkol sa itsura ng anghel. Pero para sa akin mga kapatid, kung ano yung sinasabi ng Biblia, yun lamang po yung paniniwalaan natin. So dahil sinabi ng Biblia na yung mga anghel sila po ay mga espiritu, hindi po natin pwede ipaliwanag kung ano nga ba talaga yung pinaka-itsura nila. Kasi nga po, sila ay mga espiritu. So balang araw mga kapatid, malalaman po natin kung ano nga ba talaga yung pinaka-itsura ng mga anghel kapag tayo po ay nagsama-sama na doon sa langit. Kasi nga mga kapatid, ang mga nilalang lamang na alam natin na makakasama natin magpakailanman, yan po ay walang iba kundi yung mga anghel. Kasama po natin yung mga anghel na magpupuri doon sa langit sa ating Diyos magpakailanman.
So wag po tayong matakot sa kung ano nga ba yung itsura ng anghel o kung ano nga ba sila. Kasi mga kapatid, alam natin sila rin po ay nilalang ng ating Diyos. Bagamat di pa natin alam kung ano nga ba talaga yung pinaka-itsura nila, pero mga kapatid, mas maniwala po tayo na sila ay hindi nakakatakot. Yung mga anghel ay magagandang nilikha rin po ng Diyos. Sila ay mga kaaya-ayang tignan. Kasi nga po, sila ay nilikha ng Diyos. Alam naman po natin na lahat ng nilikha ng Diyos, ito po ay magaganda. So tandaan nyo po na hindi tayo binibigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. So mga kapatid, dapat hindi kinakatakutan yung anghel. Kaya nga sinasabi ng mga anghel kapag nagpapakita sila sa mga tao, huwag silang matakot. Sila rin po ay nilalang ng Diyos. Sila po ay sugo ng Diyos at sila ay mga espiritu. Basta ang alam lang natin, totoo yung mga anghel, anytime po pwede silang magpakita sa mga tao, at lalo na nga syempre mga kapatid sa mga huling araw, meron pong malaking role na gagampanan yung mga anghel sa ating mundo. Basta ang alam ko lang po na nakakatakot na anghel, yan po yung mga fallen angels sa pangunguna ni Lucifer. Alam po natin na sila ay mga dating anghel. Pero dahil sila ay nagrebelde sa ating Panginoong Diyos, sila ay binagsak. Pero mga kapatid, sila rin po ay mga anghel pa rin. Pero hindi na sila mabubuting anghel. Masasama na po sila. Dahil nga po yan sa kasalanan. So nakakatakot sila kasi pwedeng meron silang magawa sa mga tao. At sila rin po ay pabago-bago ng anyo para malinlang yung mga tao. So dahil nasa mga huling araw na rin po tayo, marami na rin po mga magpaparamdam ng mga fallen angels o mga demonyo. So mag-iingat po tayo sa mga nakikita o napapanood natin sa internet. Marami po dyan mga panlilinlang na ginagawa ni Satan. So humingi po tayo ng discernment sa Diyos nang sa ganun malaman natin kung ano nga ba yung tama o mali sa panahon natin ngayon. Patuloy po tayong manatili sa presensya ng ating Diyos at syempre gawin natin yung kalooban niya habang naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Abangan nyo lamang po sa mga susunod, marami pang mga maglalabasan ng mga kakaibang bagay na tanda doon sa kalangitan. So expect na po natin yan, tulad ng palagi kong sinasabi sa inyo na merong mga lalabas na kakaiba sa kalangitan. Kasi nga po, sinabi na po yan ng Biblia, hindi po ako ang nagsabi niyan. At ngayon nakikita na po natin, marami na po talaga mga naglalabasan sa panahon natin ngayon doon sa kalangitan na hindi mapaliwanag. At yun nga mga kababalaghan. Yung ilaw na yan na hindi maipaliwanag na nagniningning sa kalangitan, wag po sana magbigay ng takot sa atin yan. Bagkus, magbigay po sa atin yan ng pag-asa at kagalakan dahil alam natin sa pamamagitan ng mga bagay na yan, yan po yung nagsasabi na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Kaya mga kapatid, maghanda na po tayo. Malapit na po nating ma-meet at makasama yung ating Panginoong Hesukristo magpakailanman.